Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, malamig na panahon sa ating mga kababayan dito sa Poland. Grabe, nag-snow na dito nung isang araw. Pero ngayon, maaliwalas ngayon, malamig lang talaga. So ayan guys, sasagutin natin yung question ng isang kababayan natin na kung pwede daw bang lumipat yung kapatid niya ng ibang factory dito sa Poland. Kaso nga po, ang problema is yung kapatid niya is pa-expired na yung visa. So, eto guys, dapat, eto yung mga dapat yung i-consider kapag lilipat kayo ng trabaho dito sa Poland, guys. Hindi basta-basta lipat. Huwag pong ganun. I-consider nyo po yung sa visa nyo. At saka yung kung may nagti-TRC process man kayo sa current ano nyo, agency nyo, dapat i ano nyo yun, consider nyo yun. Ganito guys, kapag ang mga ano nyo, visa nyo is pa-expired na or wala nang 3 months, ma-expired na. Kasi yung nag-message sa akin is parang 2 months na lang expired na ng ano niya, visa ng kapatid niya. So, magbigay kayo ng 3 months time para dun sa TRC process kasi nga yung ibang factor, yung ibang agency dito, hindi na sila tumatanggap ng mga aplikante na expired visa na. Or tatanggapin man nila kung halimbawa man na hindi pa pa-expired yung visa mo, hindi pa expired, pa-expired pa lang, tatanggapin ka nila. Pero yung processing time ng TRC mo is alanganin na yun guys. Mas maganda is maglaan kayo ng 3 months para magkaroon pa kayo ng time para sa
biometric. Kasi ang importante is magkaroon kayo ng biometric sa TRC process. Just in case na ma-check kayo is legally pa rin kayo naka-stay dito sa Poland. Kasi nga, valid yun pag dito sa Poland na meron kang fingerprint sa immigration. Iba-iba din kasi ang binibigay na schedule para sa fingerprint. Merong 2 weeks, merong 1 month, merong 3 months. Depende po kasi yan sa nagpa-process sa inyo or sa agency nyo. Kaya hanggat maaari is mag-TRC muna kayo sa mga agency nyo kung alanganin na yung mga visa para walang problema.
Na kayong ano, legality na mag-stay pa dito sa Poland kapag on process pa yung TRC nyo. Mas okay yung ganun. Kaya wag na wag kayong lilipat basta-basta. Isipin nyo yung time na ilalaan nyo kapag lumipat kayo para dun sa panibagong employer nyo para dun sa TRC process. Kasi ang sabi ko dun sa isang kababayan natin na tiyagain niya na lang hanggang makakuha siya ng TRC niya doon sa current ano niya, current agency niya. Kasi mas okay yung ganun, may TRC ka, tsaka ka na lang lumipat kapag nakuha mo yung TRC mo. Pero dapat i-consider mo din na kapag nakakuha ka ng TRC sa employer mo na yon is dapat matransfer mo in 2 weeks time or 14 days yung TRC mo sa bago mong employer mo. Kasi pag hindi mo na i-transfer yun guys, magba-back to zero ka. Sayang yung pinaghirapan mo kasi hindi rin naman ganun kadali makakuha ng TRC dito. Kaya dapat kapag lumipat ka ng panibagong employer, huwag mong kalimutan or obligasyon mo na i-transfer sa bagong employer mo. Kasi marami ng case na gano'n ng mga kaibigan ko, nag-back to zero sila. Kaya huwag niyo sayangin yun guys. Tapos, kapag mga ganyan sistema, kapag gusto niyo lumipat, mas marami kayong opportunity kapag may hawak kayong TRC. Kasi alanganin na guys, kapag ano, lilipat ka in 2 months or pa-expired na yung visa mo, huwag ka na munang lumipat. Kasi yung sinasabi niya, kapag na inabsorb daw siya ng factory is magiging per kilo na daw yung ano niya, yung kikitain niya. Ewan ko kung anong klase yung trabaho niya, hindi ko naman tinanong. So, okay lang yun, tiyagain nyo na lang. Ang importante kasi dito, makuha nyo yung TRC nyo, yun ang importante. Huwag nyo munang isipin yung sasahurin nyo kasi yung sahod makukuha nyo naman sa mga susunod na panahon niyan kapag nagka-TRC kayo. Ang unahin nyo muna yung legality. Huwag nyo munang isipin yung ano, yung sahod dito guys. Maraming mga kababayan natin na pumupunta sa ibang part ng Europe na ang iniisip nila mas malaki sahod doon, pero yung legality nila wala. Ang nangyayari is nagiging TNT sila. Kaya mas maigi na unahin natin yung maging legal tayo guys dito kasi mas masarap pa rin magtrabaho ng legal. Kayo, choice nyo naman yun kung gusto nyo mag-TNT, nasa inyo naman, diskarte nyo yan eh. Pero para sa akin, masarap magtrabaho ng legal dito sa ano, part ng Europe. At saka mas maraming opportunity. Ganun ang sistema dito. Kasi madaling lumipat ng trabaho. Kaya huwag kayong magmadali. Okay lang sana kung meron pang time para mag-process ng TRC, kaso alanganin na yun. Kaya huwag mong i-risk yung mga ganun sitwasyon ba. So, kapag kayo nakatagpo dito ng mga agency na hindi naman kagandahan, pero nagpa-process ng TRC, ako para sa akin, igagrab ko yung opportunity na ma-process yung TRC ko. Ganun kasi ako, mas priority ko na makuha yung TRC ko kaysa maghangad ako ng malaki sahod pero hindi man mapaprocess yung TRC ko. Sayang yung ano, pagkakataon na mag-stay ka ng legal kapag mas pinili mo yung ano, maganda sahod pero hindi naman nagpa-process ng TRC. Ganun kasi ang sistema dito sa Poland, which is mahigpit na talaga dito sa Poland. Hindi na talaga sila nag-a-allow ng mga expired visa.
Kapag may mga sitwasyon kasi na na-check ka, talagang tatatakan ka nila ng deportation. Kaya ingat-ingat din tayo mga kababayan natin dito sa Poland. Hindi na kasi kagaya dati ng mga year 2022 is kahit expired visa ka, malaya kang gala kung gala, kung makakarating ka kung saan saan, okay lang. Pero nung after ng nalip nga yun sa ano, yung sa COVID last year 2023, ano, naghigpit na talaga sila. Marami na nga tayong kababayan na natatakan ng deportation. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Okay lang din naman kasi na ano, na maging magtrabaho ng legal dito. Mas papabor yun sa'yo kaysa naman mag-illegal ka. Mahirap yung ganun, guys. Kaya kung kayo dumating kayo sa Poland, malalaman nyo rin talaga yung sitwasyon dito na kung ano yung makakaigi sa inyo. Kaya kapag dumating kayo dito na ano, mas sikapin nyo maging legal yung stay nyo dito kasi mas maganda manirahan dito sa Poland. Yung pag-uusapan nyo yung cost of living. Talagang isasuggest ko sa iyo na masarap manirahan dito sa Poland. Hindi porket na nag-ano na medyo sawa akong Polish, hindi. Kasi syempre, nagtrabaho din ako bilang OFW, kaya alam ko rin yung sitwasyon na ganun. Mas okay sa akin yung ganun. Kumbaga, hindi ko masyadong inaalala yung, hindi ako masyadong nag-worry sa stay ko dito nung OFW ako. Kasi nakakasurvive talaga ako as long na may trabaho ako. Kasi nga mura lang din yung pagkain. Tapos, kung mga sa benepisyo naman, sa health insurance, as long na may nagbabayad ng health insurance yung employer mo, wala kang problema. Okay, pwede kang mag-avail ng free check-up. Ganun ang sistema dito. Pero kung choice mo na mag-avail ng private doctor, okay lang din. Nasa iyo yun. Kaya kung kayo guys magpupunta dito sa Poland, tingnan nyo muna, obserbahan nyo muna bago kayo pumunta sa ibang part ng Europe. Kasi sa totoo lang dito, napakalaya as in, napaka peaceful manirahan dito. May trabaho ka, kumbaga nababalance mo yung buhay mo dito sa Poland. Unlike na pupunta ka sa ibang part ng Europe, yung nagbabayad ka ng malaking bayad sa bahay, tapos puro trabaho ang ginagawa mo, part-time dito, part-time doon ang ginagawa mo. Kasi marami tayong mga kababayan na gano'n. Na halimbawa, nagpunta ng Paris, ang ginagawa nila, sige, racket doon, racket dito ang ginagawa nila. Although euro yung sinasahod nila. Which is, malaki naman din talaga yung sinasahod. Kaya nga lang yun nga guys, mahirap kumuha ng employer na magpa-process sa'yo ng legal. Ganun ang sistema. Hindi mo masasabi na, oh, nakakuha na nga ako ng full-time job doon sa Paris. Pero, ang tanong, ipaprocess ba nila yung papers mo? Hindi mo sigurado yun. Hindi mo yun sigurado, kaya Kung ako sa inyo, doon kayo sa sigurado na magiging okay kayo. Kasi mas masarap pa rin yung stay talaga ng legal, as in. Ewan ko lang din sa inyo ha, ewan ko lang din sa iba. Kasi mas ano ako eh, mas aware ako sa mga ganong sitwasyon. Gusto ko yung nasa legal akong sistema. Kasi nga, mag stay ka ng illegal, paano ka makakauwi ng Pilipinas, di ba? Hindi mo alam kung kailan ka makakauwi ng Pilipinas kapag ganong sitwasyon. Eh kung legal ka at may TRC ka, anytime na gusto mo umuwi, pwede kang umuwi. Ganun kasi ang sitwasyon dito sa Poland. Pwede ka magbakasyon, pwede ka magbakasyon ng isang buwan, 2 buwan, 3 buwan, depende sa'yo. Oh, so ayun guys, thank you for watching. Bye!